Hinimok ni dating Caloocan City 2nd District Representative Edgar Erice ang Korte Suprema na ipawalang bisa ang kontrata ng Commission on Elections at South Korean firm na Miru Systems para sa 2025 midterm elections. Ito ay matapos sabihin ng korte na nagkaroon ng grave abuse of discretion ang COMELEC sa pagdiskwalipika sa Smartmatic sa bidding ng 2025 elections. Sa inihaing petition for certiorari ni Erice, nanawagan ito sa hudikatura na maglabas ng temporary restraining order o di kaya ng writ of preliminary injunction upang ipatigil ang kontratang iginawad sa Miru. Giit ng dating kongresista, inilabag ng kontrata ang batas hinggil sa automated elections habang nakitaan din ng maraming red flags ang Miru.